Teknolohiya at imbensyon, ilan lamang sa mga bagay at dahilan na hindi kabisado ng lahat. Pero paano nga ba tayo makakasabay sa makabagong mundo laban sa digital divide? At paano nga ba natin gagamitin ang bagong teknolohiya para sa pag-unlad ng inyong negosyo? Yan ang ihahatid ng programang Abante. Samahan niyo ako at ating pag-usapan ang mga isyong hindi pahuhuli sa modernong mundo ng negosyo. Ako si Jerry Liao ng Abante.
Abante, ang programang gabay para sa kaalaman pangkabuhayan. Samahan si Jerry Liao tuwing Linggo alas otso trenta hanggang alas diyes ng umaga dito sa D W A R fourteen ninety-four Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Maituturing na welcome development ang pagdami ng mga nananawagan na alisin na ang K to twelve program. Aminado si House Committee on Basic Education and Culture Chairman Representative Roman Romulo na malaking pahirap sa mga magulang at estudyante ang umiiral na K to twelve program ng Department of Education. Sa panayam ng Easy Lang sa Abante Radyo, iginiit ni Romulo na kasinungalingan lang ang sinasabi noon ng DepEd na kapag natapos ng isang estudyante ang grade eleven at twelve ay makakakuha ito ng isang maganda at dekalidad na trabaho. Isiniwalat ni Romulo na inamin din mismo ng Commission on Higher Education na mayroong mga paaralan na gumawa pa ng bridging programs dahil hindi sapat ang nakuhang edukasyon kahit nagdagdag ang ng grades eleven at twelve.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, twenty-four point five kilo ng tobats nakitang palutang-lutang sa dalampasigan sa Basco, Batanes. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Charmaine, umaabot nga sa twenty-four point five kilo ng pinaniniwalaang tobats na nagkakahalaga ng mahigit one hundred sixty-six million pesos ang isinuko ng isang mangingisda matapos itong makuhang palutang-lutang malapit sa dalampasigan ng Basco, Batanes. Itinurn over ng mangingisda na, sa, na si Alfredo Gerona ang nasabing dami ng tobats sa Basco Police Station kasama ang kanilang kapitan ng barangay. Ayon kay Gerona, June nineteen, twenty twenty-five, nang matagpuan niya ang nasabing illegal na droga malapit sa dalampasigan ng Barangay Chanarian, Basco, Batanes na nakalagay sa isang sako. Tinignan ni Gerona ang laman ng isang pakete na may tatak na Dagyanying at doon tumambad sa kanya ang puting kristal na pinaniniwalaang tobats. Sa takot ay inuwi muna niya ang sako at ilang araw ang lumipas ay isinangguni niya ito sa kanilang kapitan ng barangay na nagpayo sa kanya na isuko ito sa pulisya. Sa kasalukuyan ay nasa pangangalaga ng P D E A Batanes ang nasabing illegal na gamot upang isailalim sa laboratory examination. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, sibakan ng airport police magpapatuloy dahil sa nabuking na sixty forty racket. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, nakatutok ang investigasyon ng Department of Transportation sa mga operatiba ng Airport Police matapos mabuko ang sixty forty na hatian umano sa mga abusadong taxi driver na naniningil ng sobra-sobra sa kanilang mga pasahero. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni D O T R Secretary Vince Dizon na bumuo na sila ng team na pinangunahan ni Retired General Arthur Bisnar ng Office of Transport Security upang imbestigahan ang Airport Police na posibleng kasabwat ng mga taxi driver. Sinabi ni Dizon na limang pulis na ang tinanggal sa pwesto at nagpapatuloy ang malalim na investigasyon sa iba pang miyembro ng Airport Police. Sinabi ni Dizon na malinaw ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na dapat matigil na ang mga ganitong pang-aabuso ng mga taxi driver sa airport dahil nagdudulot ito ng negatibong impresyon at kahihiyan sa bansa, lalo na sa mga dayuhang bisita. Matapos simula ng crackdown noong nakalipas na linggo, sinabi ni Dizon na labing isang taxi driver na ang nahuli nilang nag-overcharge, ang iba ay paso na ang prangkisa o kaya naman ay mali ang ginagamit na prangkisa sa kanilang taxi. Lahat anya ng mga operator na nahuling taxi ay sinuspindi na at sinuspindi na rin ang lisensya ng mga driver habang iniimbestigahan ang mga ito. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, abo ng mga biktima ng extrajudicial killings inihimlay na sa dambana ng paghilom. Umaabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas.
Charmaine, isinagawa ang ikalimang inurnment ceremony sa dambana ng paghilom sa La Loma Cemetery na matatagpuan sa kahabaan ng C three Road, Caloocan City bilang paggunita sa mga naging biktima ng extrajudicial killings at bilang bahagi na rin ng tuloy-tuloy na advokasya para sa paghilom at hustisya. Inumpisa ng isang maikling misa ang seremonya bago maayos na inilagak ang mga urn ng mga nasawi sa loob ng dambana. Dumalo ang mga naulilang pamilya na isa-isang nagbahagi ng kanilang mga saloobin, karanasan at dalamhati at patuloy na panawagan para sa pananagutan at hustisya. Ang, ang, ang aktibidad ay isang inisyatibang layong itaguyod ang karapatang pantao, itampok ang mga kwento ng mga biktima at magsilbing espasyo ng kolektibong pag-alala at emosyonal na paggaling ng mga naiwang mahal sa buhay. Sa kabila ng kanilang dalamhati, patuloy ang paninindigan ng mga pamilya na hindi dapat makalimutan ang mga naging biktima ng E J K at ang pagkilala sa kanilang pagkasawi ay mahalagang hakbang tungo sa mas makatao at makatarungang lipunan. Ako si Cherk Balagtas ng Abante Radyo, Balitang Mabilis, Mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Cherk Balagtas. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.